Ngayong taon, isang mahalagang paalala ang ibinabato ng Department of Social Welfare and Development, IAGE, ng mga lokal na pamahalaan, LEI, at ilang kinatawan sa Kongreso para sa mga mamamayang edad 55 pataas. Ito ay may kinalaman sa isang oportunidad na hindi dapat palampasin, lalo na ng mga senior citizen na hindi pa tumatanggap ng regular na pensyon mula sa GSIS o LRA. Ayon sa pinagsama-samang ulat mula sa mga regional offices ng ESA at ilang local government units, kasalukuyang may mga umiiral na programang nagbibigay ng hanggang 15,000 peso cash assistance sa mga kwalipikadong senior na itinuturing na indigent o nasa ilalim ng crisis situation. Hindi ito isang pangkaraniwang pensyon, kundi isang pinagsamang tulong pinansyal mula sa iba't ibang ahensya at tanggapan, na ang layunin ay maibsan ang kagyat na pangangailangan ng mga nakatatandang Pilipino sa gitna ng kahirapan, sakit, at krisis. Ang halagang 15,000 peso ay karaniwang nabubuo mula sa pinagsama-samang benepisyo sa ilalim ng mga programang gaya ng Assistance to Individuals in Crisis Situations, BESIA, ng SD, mga medical at burial aid program ng mga city o municipal social welfare offices, mga livelihood grants, at special projects ng ilang congressional district offices at party list organizations. Halimbawa, maaaring maglabas ang ESV ng 5,000 peso para sa medical assistance, habang ang LAID naman ay magbibigay ng karagdagang 10,000 peso para sa repair ng bahay o pagkakakitaan. Sa kabuuan, maaari itong umabot o lumagpas sa 15,000 peso, depende sa pangangailangan at kwalipikasyon ng aplikante. Ang mga programang ito ay hindi otomatikong ibinibigay. Kailangang mag-apply, magsumite ng tamang dokumento, at sumailalim sa assessment ng mga lisensyadong social worker upang matukoy kung karapat-dapat kang tumanggap ng ganitong uri ng tulong. Hindi lahat ng senior citizen ay kwalipikado. Ayon sa alituntunin ng IAGE at mga RIA, tanging mga edad 55 pataas na walang natatanggap na buwanang pensyon mula sa GSIS, LAS, o anumang institusyon, at kasalukuyang nahaharap sa krisis, tulad ng malubhang karamdaman, kawalan ng hanap buhay, pagkamatay ng asawa, o pinsala sa tahanan dulot ng kalamidad, ang maaring makatanggap ng ganitong ayuda. Partikular na pinapaboran sa evaluasyon ang mga walang anak o pamilya na sumusuporta, at iyong mga rehistrado bilang indigent sa barangay. Upang masimulan ang proseso ng aplikasyon, kinakailangan mong ihanda ang mga dokumentong karaniwang hinihingi ng IAGE at LEI. Kabilang dito ang valid ID na nagpapakita ng iyong edad at pagkakakilanlan, gaya ng Senior Citizen ID, Voters ID, o UMID, isang barangay Certificate of Residency at Indigency, at kung medical ang dahilan, dapat may updated medical certificate mula sa lisensyadong doktor.
Kung burial assistance naman ang layunin, kailangan mo ng death certificate at patunay ng gastos sa libing. Sa mga humihingi ng tulong sa pagkumpuni ng bahay o pangkabuhayang puhunan, kailangang may larawan ng pinsalang bahay o project proposal. Lahat ng aplikante ay kailangang magsumite ng accomplished LECIDA form na makukuha sa ESV o CSDO office ng inyong lungsod o bayan. Ang aplikasyon ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng alinman sa sumusunod. Una, maaaring direktang tumungo sa ESV Field Office sa inyong rehiyon, kung saan may Visila Desk na tumatanggap ng aplikasyon tuwing Lunes hanggang Biyernes. Ikalawa, maaaring pumunta sa City o Municipal Social Welfare and Development Office, CSWDO, lalo na sa mga lugar na may high population ng senior citizens. Ikatlo, sa Office of the Senior Citizens Affairs, OSCA, partikular para sa mga nakarehistrong senior citizen na walang ibang support system. Ikaapat, kung may mga outreach program o caravan ang kinatawan ng distrito o party list group, maaaring doon isumite ang mga dokumento. At ikalima, sa ilang barangay, ang mga opisyal na staff ay may kakayahang tanggapin ang initial application at i-forward sa mas mataas na tanggapan. Ang panahon ng pagproseso ng aplikasyon ay depende sa klase ng tulong. Para sa mga medical emergency cases, kadalasang naipoproseso ito sa loob ng 7 hanggang 10 working days, basta't kumpleto ang dokumento. Para sa mga livelihood o housing aid, maaaring umabot ng 15 hanggang 30 araw, depende sa availability ng pondo. Sa mga rehiyon tulad ng Quezon City, Iloilo, Davao, at Bicol Region, may mga regular na payout schedule kada katapusan ng buwan o tuwing may SV Outreach Caravan. Ayon sa paalala ng IAGI at LGUs, libre ang proseso ng aplikasyon. Walang kahit anong bayad para sa form, processing, o approval. Kung may nagpapakilalang fixer o taong nanghihingi ng pera kapalit ng mabilis na release ng cash aid, agad itong i-report sa barangay o sa ESV hotline. Lahat ng communication ay kailangang dumaan lamang sa official channels. Iwasan din ang mga scam text at email na nagsasabing kwalipikado ka at humihingi ng iyong personal na impormasyon, account number, o LI, dahil ito ay maaaring phishing attempt. Sa kasalukuyan, hindi pa ito bahagi ng isang universal program. Ibig sabihin, hindi pa ito available sa lahat ng LGUs, at ang eligibility ay depende sa lugar, sa pondo ng lokal na pamahalaan, at sa dami ng benepisyaryo. Sa ilang lungsod tulad ng Quezon City, may budget allocation ang CSRDO para sa 15,000 peso assistance para sa mga senior na may sakit at walang pamilya. Sa Iloilo, may programa para sa indigent seniors na nagbibigay ng 1,000 peso medical aid at 5,000 peso food support.
Sa Davao Region, mayroon namang 6,000 hanggang 15,000 peso cash aid na ipinapamahagi sa pamamagitan ng barangay referrals. Sa Bicol Region, regular ang pamimigay ng livelihood package para sa mga senior na naapektuhan ng kalamidad. Sa kabuuan, ang 15,000 peso cash benefit ay isang napakahalagang tulong para sa mga senior na nasa mahirap na kalagayan. Ngunit ito ay kailangang i-applyan at kinakailangang maging maingat, masipag, at maalam ang bawat aplikante. Ang mga opisina ng ESA, LEA, OSCA, at Congressional District Office ay narito para tumulong. Ngunit hindi nila maaaring iproseso ang aplikasyon kung hindi ka mismo ang maghahakbang upang makuha ang benepisyong para sa iyo. Sa panahong patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin mula sa bigas, kuryente, gamot, pamasahe, hanggang sa simpleng pagkain sa hapag, napakalaking hamon ang kinakaharap ng karamihan, lalo na ng mga senior citizen at mga pamilyang kapos sa kita. Sa gitna ng mga ganitong pagsubok, ang bawat tulong, gaano man kaliit sa tingin ng iba, ay may napakalaking epekto sa araw-araw na pamumuhay ng mga mamamayan. Isang simpleng ayuda, diskwento, o regular na pensyon ay maaaring makabawas sa pang-araw-araw na pag-aalala kung saan kukuha ng pambili ng gamot, pagkain, o pambayad sa kuryente. Para sa mga matatanda na umaasa lamang sa anak, apo, o kapitbahay para sa kanilang mga pangunahing pangangailangan, ang ganitong tulong mula sa pamahalaan ay hindi lamang pera, ito ay simbolo ng malasakit, pagkilala, at pagbabalik ng dignidad. Sa bawat padalang ayuda o ipinatutupad na programa ng gobyerno, may kasamang pag-asa na hindi sila nakalimutan at may gobyernong handang umalalay sa kanila. Kaya sa panahon ng kakulangan at taas presyo, ang bawat ayuda, kahit pa ito'y isang buwanang 6,100 na pensyon o isang 15,000 one-time cash benefit, ay maituturing na isang lifeline. Hindi ito simpleng benepisyo lamang, kundi isang sandigan ng mga taong nagtrabaho at naglingkod noon at ngayon ay marapat lamang na alagaan at igalang. Sa ganitong klaseng tulong, may pag-asang mas magiging magaan at mas ligtas ang pagtanda sa bansa.